Ano ang Daan ng Krus? Ang Daan ng Krus ay isa sa mga debosyon ng Simbahang Katoliko sa panahon ng Kwaresma. Karaniwan itong isinasagawa at pinagninilayan sa mga araw ng Biyernes na nasa loob ng panahong ito. Tampok sa mga pagninilay sa debosyong ito ang pagpapakasakit, kamatayan, at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Inilalarawan dito ang daang tinahak ni Kuya Jesus patungo sa Golgota, ang dako ng mga bungo, o ang Kalbaryo. Tinatawag na istasyon ang mga pook kung saan tumitigil panandali at mataimtim na nagninilay ang mga mananampalataya sa Jerusalem. Sa paglipas ng panahon, dahil sa kahirapang magtungo sa Jerusalem, hinikayat na lamang ang mga mananampalataya na pagnilayan ang Daan ng Krus sa kanilang sariling pook sa pamamagitan ng pagninilay at pagdarasal ng mga istasyon na nakalarawan sa mga kwadro o rebulto. Ganito nagsimula ang debosyong Daan ng Krus sa iba't ibang panig ng daigdig, lalo na dito sa ating bansa. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng iba't ibang bilang ang mga istasyon at nagkaroon din ng iba't ibang pagkakasunod-sunod ang mga ito. Hanggang noong taong 1731 ay itinakda ni Pope Clement XII sa bilang na 14 ang mga istasyon at sa pagkakasunod-sunod na kinasanayan na ng lahat ng mga Katoliko. Nakaugalian na na ang pagdaraos ng Via Crucis o Daan ng Krus sa mga simbahan, mga kapilya, mga pampublikong daan at kabahayan ng mga mananampalataya kung saan inilalagak ang 14 na istasyon nito na bahagi ng mga pagdiriwang at gampanin sa panahon ng Kwaresma. Matapos ang Vatican II, iminungkahi na ng mga dalubhasa sa teolohiya na dapat ay isama ang muling pagkabuhay ng Panginoon sa Daan ng Krus. Kaya naman, nagkaroon ng iba't ibang bersyon o pagkakasunod-sunod ayon sa Ebanghelyo. Dahil dito, mas ginagamit na ang Daan ng Krus kung saan tampok sa huling istasyon nito ang muling pagkabuhay ng Panginoon.
Ngayong hapon ay magsasagawa tayo ng Daan ng Krus na sadyang ginawa para sa inyo, mga bata. Hindi po ba, kahit bata pa kayo ay magagawa na rin ninyong magnilay? Pero bago tayo mag-umpisa, ito ang mga dapat nating ihanda. Una, gumawa ng altar, lagyan ito ng kandila na sisindihan bago mag-umpisa. Ikalawa, maghanda ng upuan sa harap ng altar para sa buong pamilya. Ikatlo, ihanda ang sarili dahil gagawin natin ito sa paraan ng pagdarasal. O, mga bata, handa na ba kayo? Ngayong nauunawaan na natin ang halaga ng Daan ng Krus, sigurado akong mas makakapag-concentrate na tayo sa ating pambatang Daan ng Krus.